Hello mga mi, so naubusan nga ako ng stock ng tissue mga mi, kaya na magbukas ako nitong tissue ko. So ito nga yung tissue na buy one take one mga mi. So syempre nabudol na naman nga ako mga mi. So ayan nga, nagpa, hindi na ako nagpahuli dito sa sale na to kasi nga nag-sale sila ng four four. So nag buy one take one sila sa, sa murang halaga mga mi. Sa isang sa isang balot nito mga mi is mayroon ka ng eight, eight na tissue, tapos sa isang balot ng tissue is mayroon ka ng three hundred thirty na tissue. So isang peraso ba? So bahala na kayo mag-compute doon, bahala kayo magsakit ng ulo niya. Charot lang mga mi. So yun na nga mga mi, ang tibay nito mga mi, hindi basta-basta na napupunit. So pwede nyo ipampunas kahit saan mga mi, bahala na kayo kung saan nyo pa ipunas yan mga mi. Basta bumili na kayo, buy one take one pa to. Hindi na, wag na kayo magpahuli mga mi. Yung anak ko kasi mga mi, mahilig talaga sa tissue, tsaka pawisin talaga siya mga mi, kaya yan ang ginagamit niya. So ayan, naglagay na ako, nag-restock na ako dyan sa kanya para naman hindi na siya hingi ng hingi sa akin ng tissue, diba? So ayan, ginamit ko nga siya dito na ped, ano, pampunas sa table, table niya sa mga ali-alikabok mga mi. So hindi siya basta-basta napupunit mga mi, yun nga sinasabi ko sa inyo, diba, paulit-ulit ako. So habang ganyan nga at wala akong maiisip na gawin, so nagplansya na lang nga ako ng ilang piraso ng uniform ng anak ko kasi nga sabi ko eh para naman mabawas-bawasan ang gagawin ko. At maglalabasan ako mga mi kaso walang tubig, tinamad ang mami, mamshi nyo mga mi. Kaya ayan, nagplansya na lang ako mga mi. Kaya ayan, kahit sa sobrang initan, sobrang init ng panahon, ka-, yan, magpaplansya talaga ako mga mi, walang makakapigil mga mi. So pagpasensyaan nyo na nga mga mi kung may mga naririnig-rinig kayo sa background ko na mga ingay ng mga bata. Dito kasi sa amin mga mi, marami, marami mga bata. So yun nga, sana all na lang tayo, diba? So sana all binibigyan ng magandang matres. <laughs> Just lang. Ay kayo naman, huwag kayo masyado magseryoso mga mi. Sa, sa init ng panahon ngayon mga mi, naku, mga high blood kayo. Diyos ko po. Solo nga lang ako dito sa bahay mga mi kasi wala yung anak ko. Gawa na nag-attend siya ng seminar sa First Communion mga mi. So mag First Communion na kasi siya mga mi. So may seminar sila. Hanggang bukas pa yun mga mi. So ayun, hanggang bukas ako solo dito. So lungkot pala no pag walang kasama sa bahay no. Wala kang kasamang kumain, wala kang kasamang, wala kang kasama dito kaimikan. So kahit kasi ganun mga mi, kami dalawa lang ng anak ko, parang sampu kaming magkakasama dito kasi nga ayan, away kami ng away ng anak ko. Pero hindi naman away ng away mga mi. So yun, yun lang. Siguro nakasanayan ko na na laging kasama yung anak ko. Siyempre anak ko yun eh, di ba? Sino pang kakasamahin ko, di ba? So natapos na nga akong magplansya mga mi. So ang dami-dami ko na naman daldal. So yun na nga, nagpunas na ako. Yun lang, bye.